Meron ako binili dito sa TikTok. Sigurado ako kailangan nyo to. Parang thirty-five pesos lang ang isa nito. Actually, nabuksan ko na to kanina. Gusto ko lang i-share sa inyo. Ang binili ko nga tatlo. Isa, dalawa, at itong ikatlo, nabuksan ko na. Ayan o. Ito ay anti-loss na keychain. Ito parang ganito. Ginawa ko na kasi isa kanina. Yung isa dito ko nilagay sa car key ko. Susi ng kotse. Tapos meron siyang ano, phone number. Yung dulo na lang. Ayan. Ilalagay mo dyan yung phone number mo. Ayan o. Kasi nga may mga number siya. Ganito kasama niyan. Pakita ko sa inyo. Pwede siya sa bag, pwede siya sa pouch, pwede siya sa mga mahalagang bagay na ayaw mong mawala sa'yo at kung sakali mang mapahiwalay sa'yo ay merong makakatawag sa'yo kasi nga may number mo dito. So eto, ganito ang mga kasama niyan. Meron siyang kasamang ganito. Pero yung sa akin, di ko na nagamit kasi nga eto ay meron na talaga siya. Tapos, dito mo ilalagay yung number mo. Cellphone number mo. And eto yung mga number. Sobrang dami niya. Kumpleto yan. Ganyan. thirty-five pesos. Kaya, tatlo na agad yung binili ko. Kasama to. to. Ay, eto pa pala. May kasama siyang maliit na ganito. Siyempre, yung itutusok. Yung akin kasi, tingnan nyo, kung napansin nyo, baliktarin natin, baka makita nyo yung number ko. Eh, mag-gcash kayo sa akin ng milyon-milyon. <laughs> Charot. Charot lang. So, yung sa akin, dinirect ko na siya rito. Hindi ko na nilagay itong maliit na to. Pwede niya malagay kasi masyado siyang haba, kaya dinirect ko na lang. Ayan o. Pwede siya sa bag, pwede siya makita number mo, may bag Gcash sa'yo. <laughs> Pwede sa bag, pwede sa pouch, pwede sa pitaka, sa car key, sa, uh, sa key ng bahay nyo, sa lahat ng mga bagay na mahalaga sa'yo, lagyan mo nito just in case na mawala sa'yo, mapahiwalay sa'yo. Lalo kung ikaw yung mahilig makawala, di ba, ng mga gamit-gamit mo. Kahit sa payong, maaari kung ang payong mo ay sobrang mamahalin.